What's up, mga mi amor?
<laughs> Eh, tayo, tayo mo lang yan. Tayo mo, wag landscape yan, ganyan, pang reels. Ikaw, magsalita, magsalita, magsalita kayo, magsalita.
Pang reels.
One, two, three, go.
What's up, mga mi amor? Charot.
<laughs>
Hello mga day, this is Basa Denyang Vlogger, a day of my life as a content creator at age of fifteen.
Bakit may mga nag-aaral pa?
College yan?
Huwag ka mag-aral, te. Mga ano, no? Hindi nag-aaral pa.
Dito tayo magpalandri bukas, oh.
College nga ni. Bukas pa?
Ha?
Bukas umaga. Tapos kunin ko sa tanghali.
Ano oras tayo pa?
Tanghali tayo alis dito after lunch, alis tayo dito. Pwede tayo Cavite. Tapos pagka alas siyete ng gabi, saka tayo bibiyahe papuntang
Tarlac.
wala.
Dito na tayo sa ano, bahay.
Akala ko lamay.
Ha?
Akala ko mas lamay.
Bukas nga, last lamay.
Ay! Ano ba?
Hello!
Sa birthday rin si Kuya Ron.
Oo.
Akala ko may.
<coughs>
Pangit, <laughs> yari.
O, picture mo dito eh. Eh, picture mo na siya.
Ha?